Ang programang ito ay rated S P G. Istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Linda. twenty-six years old, from Bulacan City. Sarili naming karinderya ang pangunahing ikinabubuhay namin mga idol. Gayon din yung sarili naming manukan, pati na rin babuyan. Nagpapasalamat naman ako dahil tutok yung asawa ko sa negosyo namin mga idol. Mabuti na nga lang at minana ko pa ito sa mga magulang ko. Kasi hindi na kami problemado ng asawa ko kung saan kami kukuha ng pera. Kaya sa abot nga na makakayanan ko, hindi ko pababayaan ang munting regalo ng mga magulang ko. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Muli, ito po si Linda. And I thank you.
Eh, order nga ito, kalahating kanin pa dito.
Ah, ah, sige, sige, dadalhin ko na lang dyan. Dito rin, nasa na ba yung ulam ko? Kanina pa ako, magta-time na ako sa construction. Ah, oh, sige, sige, sige. Sandali lang ah. Ah, nasa ba ano sa asawa ko? Jennifer! Jennifer, anak! Mama, bakit po, Mama? Anak, halika nga dito, anak. Mama, bakit po, Mama? Asan na ba yung papa mo? Tawagin mo nga muna. Ang dami kasing customer eh. Ay, kanino tong kanin? Pakikuha na lang dito.
Akin! Ano ba naman yan?
Oh, pakikuha na lang saglit. Oh, ay.
Tagal naman eh.
Anak, tawagin mo nga muna yung papa mo. Dami kasing customer eh. Saan ba yung papa mo? Ah, nandun po sa may... Ah, sa may kwadra po. Nako, sige na, tawagin mo muna. Sabihin mo, tawag, sabihin mo sa tatay mo, kailangan ko siya dito, ha? Sige po, mama, tawagin ko po siya.
Papa! Papa!
Oh, anak. Oh, bakit?
Papa, tawag ka po ni Mama. Nagagalit na po siya. Madami pong tao dun sa karinderya.
Ah, teka lang, asikasuhin ko muna itong mga baboy dito. Ah. Baka kasi mamaya, eh, makalimutan ko, hindi ko pa mailipat doon sa mga kulungan nila.
Papa, nagagalit na po si Mama.
Ah, sige.
Umuusok na yung ilong niya, parang ganito.
Oh, sige na, sige na, sige na, anak. Eh, susunod na lang ako.
Papa, halika na, sumabay ka na.
Oo, tatanggalin ko lang yung uh, tali nito. Papalitan ko lang. Sige na, susunod na ako, anak. Sige na.
Basta, sumunod ka na, Papa.
Ay, nako, Linda.
Ay, nako, naubos din yung ibang customer. Hirap talaga kapag ka yung construction nagkasabay-sabay na dito.
Linda, may pagkain ka pa ba dito sa karinderya mo, ah?
Ay, sakto! O ito, isang order na lang to ng Bicol Express. O ito, ako naman ah. O, ayan.
Oh, sige na, kasi gutom na gutom na ako. Marami din ako mga customer doon sa parlor.
Ah, ayan na. O sige, kumain ka na dyan.
Ay, salamat.
Ito. Ayan. Uy, dahan-dahan lang.
Mm, mm, ang sarap talaga ng mga luto mo dito, Linda. Kaya dito lagi kumakain, hindi na sa iba.
<laughs> Salamat.
<laughs> Ay, nako.
Uy, pwede ka bang makakwentuhan saglit habang kumakain ka? Eh,
Paano naman yung chika mo? Mm.
eh, nainis na kasi ako kay Daniel eh.
Mm. Oh, ano naman meron dyan sa asawa mo? Ba't naiinis ka sa kanya?
Paano? Laging busy-busy.
Mm.
Tapos, lagi lang din siya dun sa babuyan namin. Tapos, pagka inaaya ko siya, makipag, alam mo na, ayaw niya, mare.
Hmm. Ay, ganun?
Parang lagi daw siyang pagod, lagi daw siyang, basta, ayaw niya na makapagtalik sa akin eh. Naliligo naman ako pagtapos ko magtinda sa karinderya.
Hmm. Eh, baka naman pagod din talaga talaga siya sa kanyang mga babuyan. O di kaya naman, baka merong iba.
Pagod. Hoy!
<laughs>
<laughs> Ayan ang hindi ko iisipin sa asawa ko, mare. Eh, hindi na nga umaalis yun doon sa babuyan niya eh. Halos doon, doon na nga siya eh. Mas iisipin mo pa, asawa niya yung mga baboy doon saka mga manok kaysa sa akin, no? <laughs>
O baka nga busy lang sa pagpapalaki ng mga baboy at saka mga manok. Hayaan mo na yung asawa mo, baka wala lang talaga siya sa, sa hulog.
Eh, tignan mo ikaw, lagi kang nakakarami gabi-gabi.
Hoy! Bunganga nito.
<laughs> Eh, ano bang dapat kong...
Ah, bigyan mo nga ako ng tubig.
Hmm, teka na, ito naman talaga, oh.
Oh.
Sandali, oh, ayan. Ano dapat kong gawin, mare?
Hmm. Eh, gawin.
Siyempre, kailangan ko rin yun, di ba? Oh, babae lang din ako.
Eh, gawin mo ah, mamayang gabi, subukan mo ulit. Baka mamaya, pumayag na si paring Daniel.
Ay, naku, sana nga magdilang anghel ka, mare.
<laughs>
O dahil dyan, o ito, yema, kainin mo na muna yan.
Tulog na tulog na. Mahal.
Ah, bakit?
Mahal.
Bakit, Linda? Ah, inaantok pa ako eh.
Mahal.
Oh, mm.
Hmm, bango mo ah. May baby powder ka ah.
Mm. Ano ba naman, mahal? Eh, kaidlip ko lang eh.
<laughs> Wow.
Malalim na yung tulog ko eh.
Suot mo na pala yung niregalo ko sa yung bagong brief ah. <laughs>
Uh, bakit ba?
Eh, halika nga, hanap ka muna dito sandali.
Mm.
Mm, mahal. Eh, eh pwede bang, alam mo na, ngayong gabi.
Oh. Hmm.
Sige na. Mm, mm, mm.
Ah, teka lang, mahal. Pa, teka lang. Mahal, pasensya na. Pagod ako eh. Tsaka, ah, sakit pa yung mga katawan ko. Pasensya na.
Eh, lagi mo naman sinasabi yan eh.
Siguro sa iba,
Nung nakaraan din eh.
sa ibang araw na lang, ha?
Sige na. Mm, mabilis lang.
Sige na. Sige na, uh, matulog.
Mm, mm, mahal.
Tulog na tayo, matulog na tayo.
Sige na.
Asa ba yung kumot?
Ano ba yan? Isa lang.
Eh, dito, magtatulakbong na lang kumot. <clears throat>
Daniel naman, oh. Sa totoo lang, nasasaktan din ako tuwing pinahihindian ako ng asawa ko sa kama. Alam ko naman na hindi niya ako niloloko, mga idol eh. Siguro, nawala na lang talaga siya ng gana sa akin. At hindi na ako kaakit-akit tulad noon. Mas naging abala pa nga yung asawa ko sa manukan at babuyan namin eh. Doon niya lagi inuubos ang oras niya, mga idol. Kaya pakiramdam ko, mas mahal niya pa yung mga alaga naming hayop kesa sa akin.
Ah, Linda! Linda!
Tay, dito sa kusina.
Asa si Daniel eh? Kasi may bibili ng baboy. Pagpipistahan na din kasi doon sa kabilang nayon eh.
Kausapin ko kung magkano bigay niya.
Ah, eh wala dito, Tay. Nandun pa yun. Sa babuyan, doon mo matatagpuan yun pag wala dito sa loob ng bahay.
Ah, baboy yan, eh, gabi na. Mag-alas siyete na ng gabi na, doon pa rin.
Ay, nako, Tay. Ewan ko na lang. Kulang na nga lang, magdala siya ng kumot at unan dun eh. Nandun na yun lagi eh.
Ah, bueno, eh, pupuntahan ko muna.
Hmm, ikaw na bahala, Tay, ha. Pasabi na lang din, pumasok na ng bahay.
Daniel? Ah, ah, ano, ano to? Mm. Mm. Ha? Totoo ba itong nakikita ko? Eh, teka, tago muna ako dito sa may puno. Ah? Bakit ginagalaw ni Daniel yung baboy? Bakit niya hinahalay yung baboy? Ah, nako. Teka, ano kaya pumasok sa isip ni Daniel? Ba't niya ginagawa yan?
Santali lang ng kangkong, te. Oo. Hmm. Sabay mo na rin dyan, luya, sibuyas, kamatis. Uy, discount ah.
Linda!
Oh, mare!
Ay,
Ah, okay na to, te. Ato, sandaan.
buti na lang nakita kita dito sa palengke.
Salamat. Oh, ba't nagkukumahog ka?
Teka, halika nga dito, dito tayo sa lilim dahil ang init ng panahon.
Aray! Ano ba? Ano, ano ba yun?
Narinig mo na ba yung chismis tungkol sa asawa mo?
Eh, al- aling chismis? Ano sabi mo?
Nako, Linda, laganap na dito sa lugar natin.
Ang alin nga?
Yung asawa mo daw may nakakita na ginagalaw yung baboy.
Oh. Ha? <laughs> Anong ginagalaw yung baboy? Mare, ginagalaw niya talaga yung baboy. Pinapakain niya, nililinis niya.
Eh, hindi, hindi,
Diyos ko, mas malinis nga yung baboy kaysa sa sarili niya eh.
hindi yan ang sinasabi ko. Alam mo na, chinuchok-chak-chok-chak niya.
<laughs> Hoy, ikaw ha, kakanood mo ng mga ano yan ha, mga bastos.
Hindi. Kanina pagdaan ko, ang asawa mo si Daniel ang pinag-uusapan nila.
Oh.
Eh, saan naman nila nakuha yung chismis na yan?
Eh, bin-
Napaka maruruming dila naman yan.
binibiro nga ako.
Oh.
Sabi niya baka ako na isusunod ni Daniel. Ay, baka bunganga niyo ah.
Ano? Ano ba naman yan? Naku, mare, huwag ka maniniwala sa mga ganyang chismis. Paninirang puri lang yan. Alam mo naman sila, inggit sila sa asawa ko. Eh paano? Magpepiesta na. Ang daming umuorder ng baboy, nagpapakatay ng baboy, ang daming bumibili ng manok. O kahit di nga hindi na ako magkarinderya. Yung business na lang namin ng asawa ko ang uh, talagang umaariba dyan.
Sa bagay, hindi rin ako naniniwala. Dahil kilala ko rin si Daniel, ano. Hindi niya magagawa yun.
Oo, sasabihin mo dyan sa mga marites na yan, bahala sila sa buhay nila. Inggit, pikit. Al. Uh, ala. Nandito si Daniel. Mahal! Oras na. Alas kwatro na pala na madaling araw. Uh, aga naman bumangon ni Daniel. Bangon na nga ako. Maghahanda na ako ng... Ay, ng ulam sa karinderya. Mahal! Mahal! Ay, nako. Sigurado ko nandun yun sa babuyan. Palabas nga muna. Ay, ina pala yung mga manok. Tumitilaok na. Daniel! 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 Daniel!
Ah, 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 Linda!
Daniel!
Speak softly, love, and
Daniel, ano ginagawa mo?
Linda, eh, ah, hayaan mo akong magpaliwanag.
Diyos ko, ano ginagawa mo, Daniel?
Teka.
Ayop ka! Ang baboy mo!
Teka. Linda.
Ang baboy mo!
Daniel, napatunayan ko nga yung sinasabi ng iba. Kinagalaw mo talaga yung baboy! Bakit mo naisipan yan?
Linda, eh...
Pati baboy! Bakit? Bakit mo ginagawa? Bakit, Daniel? Bakit mo ginagawa yan? Bakit?
Uh, Linda, hindi, hindi ko alam. Hindi ko din alam sa sarili ko pag nakakita ako ng baboy. Hindi ko alam. Hindi, hindi ko alam kung ano pumapasok sa isip ko, Linda. Linda, patawarin mo ako.
Kaya mo pala ako pinaiintindihan, Daniel. Dahil sa baboy mo nilalabas lahat, Daniel. Naiibang ka na. Naiibang ka na, Daniel. Mas baboy ka pa sa baboy! Mas suka-suka ako sa nakita kong kababuyan ng asawa ko, mga idol. Parang ibang Daniel nga yung nakita ko eh. Hinabol niya pa ako pabalik ng bahay namin pagkatapos nun. Pero ayoko nang dumampi yung mga kamay niya sa balat ko. Dahil diring-diri ako sa kanya, mga idol. Hindi umalis ng bahay si Daniel. Paulit-ulit lang siyang nanghihingi ng tawad sa akin. At hindi na nga rin siya pumupunta sa babuyan namin eh. Lagi lang siyang nasa tabi ko na parang bata. At nagsusumamo para sa pagpapatawad ko. Wala na nga rin akong mukhang maihaharap sa lugar namin eh. Dahil alam ng buong barangay namin ang kababuyan na ginagawa ng asawa ko. Kaya ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin ko, mga idol. Dapat ko pa rin ba siyang patawarin? O dapat ko na bang iwan si Daniel? Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli, ito po si Linda. Gumagalang.
Will it ever be? I'm trying so hard to find sweet serenity. Are you still?